Ayan mga ka-farmers, natapos na natin itanim yung ating seedlings na pakwan. So ngayon mga ka-farmers, pagkatapos natin matanim ang ating mga seedlings, po natin kalimutan diligan po natin ang ating mga seedlings para po makapenetrate po yung ugat ng ating bagong tanim na pakwan. So yun mga ka-farmers, makikita ko po sa inyo after 3 days kung ano po ang itsura. Okay mga ka-farmers, ito na po ang itsura after 3 days. So medyo gumagalaw na po ang ating pakwan. Lumabas na yung mga dahon. After 1 week, ito na po ang itsura mga ka-farmers. So 1 week na po ito mga ka-farmers. Ito na po ang itsura. So actually after 1 week, nag-apply po ako ng abono. So makikita niyo po ang fertilizer application ko po sa ibang video. So search niyo lang po ang ating mga video sa JFarmtv. Mga ka-farmers, after 14 days, ito na po ang itsura mga ka-farmers. So after 14 days, ito na po ang itsura mga ka-farmers. Actually mga ka-farmers, lumalabas na po ang kanyang limang dahon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So pwede na po itong i-top shoot or mag-pruning po tayo para lumabas yung mga sanga niya. So ganito lang mga ka-farmers. Pwede na po siyang i-top shoot. Ayan, lumabas na po ang kanyang limang sanga. Pwede natin i-top shoot. So may separate po ako na video mga ka-farmers tungkol po kung paano mag-top shoot ng ating watermelon. 2 weeks na po ito mga ka-farmers. Ayan. After 18 days, ito na po ang itsura mga ka-farmers. Lumalabas na po ang kanyang mga side shoots. So may lumalabas na isa, dalawa, tatlo. So tatlong side shoot po mga ka-farmers ang lumalabas. So nag-pruning po tayo sa limang dahon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So tinanggal po natin yung top shoot or pinakadulo ng puno. So yan po mga ka-farmers ang itsura or update ng ating pakwan after 18 days. Ayan. So makikita nyo mga ka-farmers, oh, nagsimula na po siyang lumalabas yung kanyang mga sanga. Ayan po mga ka-farmers, salamat po sa pagsubaybay ng ating mga video sa ating JFarmtv. Ayan mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo ang video nito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.